Yan mga boss, nakabit na namin yung ano. Nakabit na namin yung brake drums, brake brake drums. Basta brake. Yun, what's up mga boss? Good morning, good morning. At dito tayo sa ano mga boss, sa ating parking sa garahe at may ano, inaayos natin yung sasakyan na service natin kasi medyo hindi na kumakapit yung ano, hindi na nakapit yung preno. Kaya yon, ayusin muna namin ni Ricky Santiago Vlog at linisan, tanggalin namin yung ano, tanggalan namin ng brake shoe, tapos yung brake drums, tapos linisan natin yung ano mga boss, linisan natin yung brake shoe para kumakapit kasi makapal pa yung brake shoe mga boss, kaso nga lang marumi lang kaya hindi na siya gaanong nakapit. Yon, hintay-hintay lang mga boss, ipakita ko sa inyo yung mga binaklas namin. Alright. Oh, yan lang pala ang iniikot dyan para
Ito yung lock niya, idol. Lock niya to.
yan.
Ah, lagyan mong daliri. Dong. Lagyan mong daliri, dong. Labas. Labas dong. Labas.
Yan.
Yan, mga idol. Yung lining niya.
Napakara. Parang kinalawang-kalawang. Ano ba yan? Sadyang ganyan ba yan? Or dumi lang yan?
Dumi talaga yan, idol. Very madumihin.
Yan.
Kapal pang lining, idol. Hmm. Sa lining makapal. Problema, madumi.
Hmm.
Yun, ito yung mga boss. Ito yung bin binaklas namin. Ito yung ano, brake shoe. Nilinisan ni Poorman, oh. Malinis na.
Pwede,
Napaka, ano pa ba, mga boss, napakakapal pa kaso nga lang.
pwede na dumihin uli.
Sobrang kapal pa niya kaso nga lang hindi nakapit dahil sa sa dumi, mga alikabok.
Sobrang dumi.
Kaya ayun, dalawang piraso to mga boss, kabilaan. Up and down and shake, shake, shake. <laughs> Ito yung isa. Yan. Pinapatuyo na. Yan. Diyan galing. Yan. Binabaklas lang namin para may ano kami. Para safety tayo sa biyahe mga boss. At dahil wala tayong timba, wala tayong balde, kaya ito yung ginagawa ni Poorman na ano, mga pinagbabawal na teknik. Tubig, sabon, tapos yan, yan ang batya na yan. Pero gulong yan mga boss, oh. <laughs> Yan ang mga mga pinagbabawal na teknik. Yan.
Pinagbabawal pero epektibo.
<laughs>
Effective, idol.
Yan ang mga ano, pag wala tayong planggana, gagawa gawa tayo ng paraan. Yan. Pagkatapos niya mga boss, yung kabila naman baklasin namin, yung dun. Yun, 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 yun. Linisan namin yung ano. Linisan namin yung
Yung brake.
brake shoe na naman. Ayan. Ayan, pinapatuyo ko na yung ano. Kinuskos ko na kinuskos yan.
Pinapatuyo na idol yung basa.
<laughs> Yung tuyo, binabasang ano.
Pinapatuyo na ang basa ni Poorman.
Yun lang mga boss, abangan nyo yung ano, kabila, baklasin natin mamaya. Yan, kinakabit na namin. Ganyan lang pagkabit niyan. Magkabit. Ganyan magkabit.
Yung ibang kabit.
<laughs>
Delikado yun.
Yan. Tapos pagkatapos niyan, isalpak doon sa may ano, yung may dalawang titi-titi. Ayan.
Basta titi, isasalpak yan.
Oh, yan, yan, yan. Yan. Yan yung sinasabi ko mga boss na ikabit ng ano, kabilaan. Baba, taas. Yan. Malinis na, malinis. Hu, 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 hu. Pagkatapos niyan mamaya mga boss, kapit na kapit na yan, maamoy pa lang yung kalyo ng pad. Piprino na yan kusa. <laughs> Makaamoy pa lang ng kalyo yan, kusa na yan Ma'am Reno. Ayan.
Oh. Ah, ipasok pala yan sa may ano, yung ngipin-ngipin.
Pasok yan sa may titi.
Yo. May purpose pala yun. Akala ko eh, pang ano yun. Diyan pala yan. Naka... Yan. Very good. Yung isa naman.
Good, good, very good.
Ya, ya, ya. Aba! Ganun lang kasimple. Basic lang yan mga boss. Ah, tapos na. Oh, abangan nyo yung ikabit namin yung gulong mamaya.
Yung lock.
Alright, lock pala. At yan, yan yung lock sa ano mga boss, yan. Lock sa brake shoe. Spring. Tapos may ano yan, yung maliit na ulo, yung maliit na titi-titi mga boss. Yan ay pasok dyan. Yan ang sinasabi ko, titi-titi, ano yan, supot-supot.
Supot na titi.
<laughs> Yan.
Huwag lang pumitik.
Yan lang pala, manipis lang palang pinakalak niya. Tapos, oh. Ayun mga boss, may idea na kayo kung paano tanggalin yung ano. Kung...
Yan.
Yan. Tapos yung sa ilalim mga boss, yun, yung butas na yan. Yan.
Sa ilalim yung may butas.
Lagyan din ng ano, ayun. May maliit na spring, no, nakita yung spring. Tapos may maliit na titi-titi, yan ang yan ang ilagay dyan. Yun. Hintayin nyo lang mga boss, kabit na natin. Maya-maya.
Huwag kaligtaan. Ilagay lahat. Kung anong tinanggal mo, dapat ibabalik mo. Ganun lang yun. Pusundutin mo yung pinaka-guide dito. Yon, ito yung pinaka-guide niya, idol. Oh. Ilalim. Tapos i-touch. Linisin. Hindi ko na hinugasan to, idol. Dapat kasi ito hugasan ng ano, ng diesel. Kaya gasolina. Pero okay na to. Kasi nagmamadali sila. May biyahe pa si Poorman, idol.
Yun.
Yun, oh. Tingnan nyo, idol. Nandun siya, oh. Ibig sabihin, idol, konting pukpok pa tayo. Kung hindi papasok itong nut na to, itong bolt na to, ito yung lock.
Ah, dyan yung lagyan ng ano, lock. Ang dami naman butas yan.
Sana.
Lahat yan, lag na, lagyan ng nut.
Hindi, isa lang. Ito lang. Dalawa lang. Kabilaan lang. Yon, pasok, idol. Pasok.
Sabihin, tama lang yung higpit natin. Hindi masyadong ano, hindi siya masyadong mahigpit. Tamang higpit lang dito, idol, kasi ano lang to, gis lang to. Baka masobrahan yung higpit nyo, putol. Yan. Tamang higpit lang. Ganyan. Oh. That's, that's all, folks.
Okay, goods na, goods.
Basta nagrasahan mga guys. Oh, maluwag. Basta nagrasahan, maluwag yan. Basa-basahin ba?
Yun. Mga boss, nakabit na namin yung ano. Nakabit na namin yung brake drums, brake, brake drums.
Brake drum.
Ang
Drum lang, drum.
basta brake drum. Ayan na mga boss. Yan. Ay, itong pangloob. Kasi ayun ang baka sa ano.
Ito, no?
Oo. Yan.
Ito yung bakas niya.
Yan ang mga palatandaan mga boss kung alin dyan ang inner, inner, inner tire at saka outer tire.
Hindi, pina-reshuffle ko yan eh.
Oh.
Ah, ito, itong inner.
Ito yung outer.
Kasi ito, um,
Ayan. Ikabit na na namin yan mga boss. Tapos gamitan namin ng ito, bakal. Oh. Yan ang yan. Yan, i K I K I lang yan para ma-shoot sa ano.
para ma-shoot ba?
Oo, ganyan lang yan.
I-shoot.
Ganyan yan, eh, giling-giling lang yan mga boss para ano.
Igiling lang yan para igiling.
Hmm. Kasi yung mga butas na yan, isintro yan doon sa mga tornilyo, sa mga bolt. Yan. Oh, yan. Oh. At yun mga boss, mag-ano na tayo. Mag
Mag-charger.
mag mag ano? Magbira. <laughs> Yan, wait lang.
That's all, folks. Yan natin ang grasa para dumulas.
Yun.
Oh.
Grasahon nato ba? Grasahon.
Grasahon para mo danlog-danlog.
Sos, Ginoo. Kanami jud na dong danluga dong. Yan lang yan, idol. Kinakamay talaga yan. Hindi naman pwede ano yan, ipaa yan.
Yan.
Kinakamay yan, idol. Yun. Pagkatapos nito, idol, meron pa. Doon pa tayo sa kabila.
Yun, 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 yun. Sana.
Adjust na muna natin tong preno nito. Taas natin. Yung ano lang, gabuhok lang, idol.
Yan, nakabit na namin. Whew. Yan. Tapos yung isa naman, yung sa kabila. Ganun din. Same proseso lang din mga boss. Baklasin, tapos linisan, tapos kabit ulit. Alright. Yun lang mga boss.